Hello guys! Ayan guys, gumagawa kami ni ate ng ice candy. Ayan, sideline din to guys. Ito, ito nakadami yung gawa niya guys. Siya yung taga-tali, siya yung taga-lagay kasi hindi ako marunong magtali guys. Maluwang yung pagkatali ko. <laughs> So ayan, siya na lang nagtali, siya ang tagalagay. Ayan, ako lang ang taga taga ano ng bibig ng plastic kasi dikit na dikit. Natatagalan siyang magpasok ng ano, ng, ang tawag niyan, imbudo. <laughs> So ayan guys. So ayan, ako yung taga, taga ano lang. So ayan, dami-dami na niyang ginagawa. Marami na siyang ginawa niyan. Gumawa din siya ng uh, chocolate flavor. Pero hindi ko nasama dito sa video. Pero ito yung flavor na to guys is avocado. Flavor avocado. Ang sarap kaya guys. Lalo na ngayon tag-init. Ang sarap. Sarap kumain ng mga ganitong klaseng palamig. Ice candy. Ah... Uh, halo-halo, mga ganong klase, basta tag-init ang sarap. So, ayan na yung gawa niya guys. Madami na siyang nagawa. Ayan. So, ayan, pagkatapos nito guys, ilalagay ko yan sa ano, ilalagay ko na yan sa ref. Ako yung maglagay sa ref kasi si ate yung taga-balot, taga-higpit, taga-tali pala. So, pagkatapos niyan, ilalagay ko na yan sa ref para magiging yellow siya o matigas na siya guys. Ay, nagbibinta kami niyan guys, tatlo isang daan. Tatlong piraso isang daan o one hundred N T dollar. Kasi dito kami sa Taiwan, so N T dollar yung pera dito, one hundred tatlo isang daan. So, ayan, ang dami, dami na yan. Ah, ilagay, <laughs> ilalagay ko na guys sa ano. Ilalagay ko na sa ref. Ayan. Umpisahan ko na maglagay sa ref. Ayan, kasi patapos na, konti, kunting, kunti na lang yung itatali ni ate. So, ilalagay ko na. Ako yung maglalagay dyan.
Ayan, patapos na maglagay. Nilalagay ko na sa ref. So, ayan, kunti na lang. Kunting-kunti na lang yan, mailagay sa ref. So, yun na guys. Tapos na yung ginagawa naming ice candy. Ayan, ayan yung chocolate flavor. Ayan, halo-halo na yan dyan guys. Ayan, hanggang dito na lang guys.